Okay, so magandang hapon mga bossing idol. So ngayon mga bossing idol ay uh, papasilip ko sa inyo yung mga bagong pisaw na pisa natin na ating pure John Bishop Kelso na babae. Papakita natin yung mga sisiw maya maya. So yung napisa mga bossing idol is limang piraso lang. So sayang na sayang kasi konti lang yung nagawa ko sa isang sa pure na uh, John Bishop na babae. Kasi kukunin na yung inahin na yon, yung babae na yon sa November kasi gagamitin na din ng may-ari. So papasilip ko sa inyo mga bossing idol yung ating mga pasisiw uh, galing sa ating uh, John Bishop Kelso na babae at yung sa ating broodstag na lalaki na ginamit. So before natin ipasilip mga bossing idol, papakita ko muna sa inyo yung mga nanay at tatay. So dito muna tayo sa tatay, papakita ko sa inyo mga idol. Alright, so mga bossing idol, ito po yung tatay ng mga sisiw na pinares natin sa John Bishop na babae. Alright po, ayan po mga bossing idol. Ito po ay two-way cross Raptor, ang ingay. <laughs> Raptor sweater over uh, Boston. So ito po. Kabila naman. Ayan. So napakagandang broodstag po talaga mga bossing idol. Ayan. Ito ano lang to mga bossing idol, medium, medium station lang to. Kita natin ulit. Ayan. So ayan po yung broodstag na ginamit natin. Napakaganda ng kulay, napakatingkad. Medium, medium station lang to mga bossing idol. Hindi ko ginamit yung talagang napili ko na broodstag kasi medyo matangkad yon. Kasi yung babae, papakita ko sa inyo mamaya kung bakit. Ay, kasi yung babae mga <laughs> bossing idol, napakatangkad. So ayoko sa stang, sa stag na sobrang tangkad. Gusto ko lang, gusto ko yung medyo sakto lang, huwag yung sobrang tangkad. So ayan, pakita natin ulit. Yan po yung ating broodstag na ginamit sa ating mga pasisiw. So pakita ko naman sa inyo yung nanay. Alright, ito naman po yung isa nating pure na John Bishop Kelso mga bossing idol. Ayan po. Ayan.
Ayan po. Ayan po. Medyo kuwan pa siya kasi uh, yung, yung sisiw, uh, pina-ano ko lang sa kanya, pinaalagaan ko lang sa kanya. So hindi ako nag-ilaw. Ito lang yung ginamit nating init ng mga sisiw. So ayan po. Ayan po yung mukha. Oh. Napakatapang ng mukha. So kaya naman uh, medium station lang yung ginamit ko ng broodstock kasi tingnan niyo naman yung hita ng yung tangkad ng ating inahin. Ayan po. Ayan po, yan. Napakataas ng tindig niyan, mga bossing idol. Medyo mahaba po talaga yung babae natin. Ayan po. Ayan. Yan. So, ngayon naman mga bossing idol, papakita ko sa inyo yung mga sisiw na na-produce natin through sa kanila. So, disclaimer muna mga idol, no animals were harmed in the making of this video. Alright, ito na po yung mga sisiw na napalabas natin sa ating pure na John Bishop Kelso na babae at doon sa ating uh, Raptor Boston na lalaki. Ayan po, yung mga sisiw, ayan. Ayan, yung mga sisiw. Limang piraso po yan. Limang piraso, ayan, lima. Kita nyo naman na walang nagmana sa tatay, yung kulay. Ayan po. Halos magkapareha ng kulay lahat yung sisiw. Yan po yung kagandahan kapag uh, talagang yung dugo is hindi kalat o konti lang yung dugo na nasa manok ba or yung bloodline. Ayan po yung mga sisiw. Uh, two days old pa lang po ito. Magti three days na pala. Mamayang gabi. Magti three days old na. Ayan po yung lima, oh. Talagang napakalalaking sisiw. Siyempre wala pong mga sakit yan. Ang bad news lang dito is hindi ko sila babaksinan kasi lilima lang kasi. Sayang yung ano natin, vaccine natin. Ayan po, yan. Yan yung natural na init ng inahin na ginamit natin para hindi na yung masyadong magastos sa kuryente. Oh, maganda yung sukat, maganda yung tindig ng mga sisiw. Grabe talaga yan, oh. Yun, napakaganda, oh. <laughs> Yung lalaki pa. Ayan, oh. Alright. So, yun muna yung update sa ating mga pasisiw dito mga bossing idol. So, uh, maraming maraming salamat po mga bossing idol. Enjoy lang po tayo.